Hi. Laba-laba. Laba sa umaga. Ang daming labahan. Daming labahan boy guys. Laba-laba, laba-laba. Sabado-sabado, laba-laba. Yan guys, ang mga labahan natin. Ayan. Tapos na yung aking mga basahan na sapin sa aking mga alagang pet. Alaga kong Bichon at saka Shih Tzu Poodle. Ito po yung mga halaman, no. Ito yan, oh. Dito yan sa, ano, sa roof deck, third floor. Ito ko naglalaba. Ay, nakita yung building na yan, ah. Building po ng S M, S M Novaliches. <coughs> Walking distance lang po yan. Katabi niyan mall. S M Novaliches Mall. Tapat ng Channel five, R P, R P T V. Ayan. Ayan ang S M building. Tabi lang sa amin. Dito ako sa roof deck, sa third floor. Ayan mga halaman, no. Ayan lang, lago ng ta-, ang tanglad ko. Ayun, no. Ayan, tanglad ko yan. Yung mga rose ko, tuloy-tuloy ang pamulaklak ko. Yun, oh. Yun, oh. Kakatanggal ng mga rose niya, oh. May puti rin, oh. Ayun, oh. Mayana. Yan si Mayana. Ang bilis ni Mayana lumago. Isang puno lang yan. Ilang linggo pa lang nakaripas. Ayan, dumami na. Merong gabi-gabi. Ay, parang gabi.
Mm, luya. Luya, kapal ang dahon. Ayun oh. Ayun oh. Yun oh. Mm, okay guys, uh, dito lang tayo guys. Maraming salamat sa pagpanonood nyo sa aking video. Like, like lang para at subscribe para update update tayo sa ating mga upload na video. Guys, salamat.